Péché.
Sa simula ng pelikula, pinapakilala ang bidang si Claire, na matapos pumanaw ang kanyang amang businessman ay naiwan si Claire sa poder ng kanyang madrasta, ang bagong may-ari ng kanilang hotel business. Sa kasalukuyan, sinusubukan niyang mamuhay ng normal, ngunit isang umaga, habang nagjo-jogging siya sa labas, ay dinukot siya ng di kilalang tao, itinulak siya sa trunk ng sasakyan, at saka humarurot papalayo. Di nagtagal, sa gitna ng daan sa kagubatan, may sumulpot na wild boar na pilit iniwasan ng kidnapper. Ngunit, bumangga pa rin sila sa isang puno. Kasabay nito, ginamit ni Claire ang pagkakataon para makatakas, tumakbo sa gubat, ngunit, hindi alam kung saan pupunta. Ngunit dito nga, naabutan siya ng kidnapper at saka tinutukan ng baril. Nagulat at di makagalaw si Claire nang makita ang baril sa kanyang harapan, at isang putok nga ang gumulantang sa kanya. Sa di maipaliwanag na pangyayari, nagising siya sa isang di pamilyar na bahay. Kasabay nito, pumasok ang isang lalaki na may dalang agahan. Siya si Pierre, na sinabing habang nangangaso siya ay nakita niya si Claire na nakahandusay. Sinabi niya ring siguro ay maraming atraso si Claire dahil gusto siyang ipatumba. Dito, iminungkahi ni Claire na tumawag si Pierre ng pulis ngunit tumanggi ito. Lumabas siya ng kwarto, pero bumalik na may dalang malinis na damit. Kanina pala ay pinalitan niya ang suot ni Claire habang wala itong malay at sinabing dahan-dahan niyang hinubad ang suot ng dalaga, at nilaban ang kanyang damit. Pagkatapos nito, habang nagmamasid sa paligid si Claire, nakilala niya si Vincent, isang cellist na ang musika ay tila nagpapakalma sa kanya. Dito nga ay nakatulog siya ng di sinasadya. Ngunit, biglang nagising sa paglitaw ng isang lalaking kamukha ni Pierre. Ito ay si Franz, ang kakambal ni Pierre, pero ang kaibahan lang nila ay may pagkautal si Franz. Di nagtagal, sa isang sulok ng bahay ay pinapaalis ni Pierre si Claire. Dahil baka matagpuan siya ng mga kidnappers niya sa kanilang pamamahay at ayaw niyang madamay. Sinabi naman ni Claire kay Pierre kung bakit niya siya iniligtas nito kung papaalisin din siya nito. Sa gitna ng tensyon, napaisip si Pierre at napagtanto na hindi ito makatwiran, pero sinunggaban niya si Claire at binitiwan din ito agad. Pero saglit lang ay binalikan niya si Claire at bigla niya itong hinalikan. Si Claire naman tila nagustuhan ito at hindi na rin nakatanggi.
Kinaumagahan, lumapit siya kay Vincent at sa kanyang aso. Sinabi naman ni Vincent na ang kambal naman ay nasa sawmill. Dahil ayaw ni Claire na mag-isa sa bahay, nagpasya siyang sumama kay Vincent papunta sa veterinaryo. Sa daan pauwi, iminungkahi ni Vincent na dumaan muna sila sa isang diner. Doon, ikinwento ni Claire na dati siyang tumutugtog ng violin noong bata pa siya, ngunit matapos ang trahedyang pumatay sa kanyang ina, tinalikuran niya muna ito. Di nagtagal, nang bumalik sila sa bahay. Ibinigay ni Vincent ang isang violin at sinabing naniniwalang siyang hindi dapat tumigil si Claire sa pagtugtog ng musika. Ngunit biglang dumating si Pierre at hindi natutuwa nang malamang si Claire ay lumabas kasama si Vincent dahil nag-alala siya na malamang ay nakita at alam na ngayon ng buong bayan na ang dalaga ay nasa kanilang bahay, dahilan upang tumataas ang tsansa na siya ay mahanap muli ng mga kidnappers. Kinabukasan, mula sa kanyang bintana, natanaw ni Claire si Pierre na nagsisibak ng kahoy. Lumapit siya, at napansin ang tensyon sa kilos ng binata. Dito nga, hinarap siya ni Pierre, hinalikan niya ito at nauwi ito sa pagsibak ni Pierre kay Claire. Nang maghating gabi, habang nakahiga, narinig ni Claire ang tunog ng telebisyon. Bumaba siya at naupo sa tabi ni Pierre sa sofa, marahang hinahaplos ng kanyang paa ang binti ni Pierre, na nauwi sa isa na namang baby time. Ngunit pagkatapos nito, biglang nauutal na nagsalita ang binata, at sinabi niyang nauuhaw siya. Dito, napagtanto ni Claire na hindi si Pierre ang kasama niya kundi si Franz ang kanyang kakambal. Kaya naman, sinabi ni Franz na mali ang kanyang ginawa ngunit hindi niya napigilan ang sarili dahil sa kagandahan ng dalaga. Dito nga ay walang nasabi si Claire at napangiti na lamang ito. Kinabukasan, dahil ayaw ni Claire na maging pabigat sa kambal ay nagkusa itong maghanap ng trabaho sa isang diner. Di nagtagal, nang bumalik siya sa bahay, sinubukan niyang tawagan ang kanyang madrasta. Ngunit, sa sandaling binanggit niya ang kanyang pangalan, ay agad na naputol ang tawag. Ngayon ang kwento ay bumalik ng eksaktong isang linggo bago ang mga pangyayari. Mula sa bintana, pinagmamasdan ni Mad, ang madrasta ni Claire ang kanyang kasintahan na si Bernard, na tumutulong kay Claire na pulutin ang nahulog nitong tuwalya. Nang bumalik si Bernard sa silid, iminungkahi ni Mad na hindi na nila kailangang itago ang kanilang relasyon, ngunit, kailangan nilang magpahinga muna, dahil unti-unti nang nawawala ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Kasabay nito, pumayag si Bernard. Nang makalabas si Mad, tumawag si Bernard kay Claire at dito nga ay ipinagtapat niya ang kanyang pag-ibig sa dalaga. Ngunit, hindi nila alam, sa kabilang kwarto, lihim silang pinakikinggan ni Mad.
Hindi matanggap ng babae ang narinig, kaya naman, nagdesisyon siyang tapusin na ang lahat, at dito, naglatag siya ng isang plano. Balik sa kasalukuyan, habang nagdi-dinner kasama si Mad sa isang restaurant, nagtataka si Bernard kung bakit nawawala si Claire, ilang araw na niya itong hindi nakikita. Ngunit sinabi lamang ni Mad na hindi ito ang unang beses na nawala ang dalaga ng ilang araw. Kasabay nito, tumunog ang telepono ni Mad at ang tumatawag nga ay si Claire, ngunit agad ibinaba ni Mad ang tawag. Samantala, sa diner kung saan nagtatrabaho si Claire, na napapansin ng kanyang mga customer, at isa nga rito ang librarian na si Charles, na nakilala niya noong pumunta siya sa vet kasama si Vincent. Dito ipinakilala niya ang kanyang anak na si Clement sa dalagang si Claire. Samantala, si Sam, ang veterinaryo, na binobola si Claire at nagpapakita ng atensyon sa kanya, ay inimbitahan si Claire na pumunta sila sa isang club. Sa club, may mga lalaking nanggugulo kay Claire. Ngunit, hindi nagawa ni Sam na ipagtanggol ang dalaga. Kaya naman, si Clement ang kumilos at gamit ang isang sipa lamang ay bumagsak na ang lalaki. Habang pauwi, sinabi ni Claire na inakala niyang si Sam ay malakas, ngunit natuklasan niyang mas duwag pala ito, ngunit, sinabi niyang di siya galit, sa katunayan nga ay gusto niya pa rin ito. Dito nga, huminto si Sam sa gilid ng daan at hiniling kay Claire na ulitin ang sinabi. Kasabay nito, hinawakan ni Claire ang kanyang braso, saka naupo sa ibabaw ni Sam at isa na namang bembongan ang nangyari. Kinabukasan, dumating si Mad sa bayan. Napansin niya si Claire sa diner na kanyang pinagtatrabahuhan. Upang di mapansin ng dalaga, pumasok siya sa library, kung saan nakilala niya si Charles. Samantala, hinangaan ng lalaki ang kagandahan ni Mad, sinabi pa niyang siya ang pangalawang anghel na dumating sa bayan. Dito, iminungkahi ni Charles na bisitahin ni Mad ang templo, dahil may mga guest rooms roon kung saan pwede siyang pansamantalang tumuloy. Pagharap kay pastor, ibinahagi ni Mad ang tungkol sa pagkawala ng kanyang stepdaughter. Dito nga, nabanggit ng pastor na kilala niya ang dalaga. Pero nakiusap si Mad na huwag na muna sabihin ito sa dalaga, dahil tiyak na tatakas muli si Claire. Kasabay nito, ipinaliwanag niyang galit ang dalaga sa kanya, dahil hindi siya nabigyan ng sapat na atensyon matapos mamatay ang kanyang ama. Dito nga, inalok ng pastor ang kanyang tulong, nais niyang maging tagapamagitan at ayusin ang gusot sa pagitan ng mag-ina. Kinabukasan, sumabay si Claire kay Clement sa jogging. Ngunit kahit type niya ang binata, tila lahat ng lalaki sa bayang ito ay nagugustuhan rin niya. Ngunit si Clement ay mahiyain. Nang naglaon pinilit niyang yakapin si Claire, pero bumagsak naman ito sa lupa.
Dahil sa hiya, tumakbo ang binata papalayo. Pagkatapos nito, nagpunta si Claire sa templo. Dito, hinarap niya ang pastor, at ibinunyag ang kanyang relasyon sa ilang kalalakihan sa bayan. Subalit sinabi lamang ng pastor na ang hangin at bundok ng bayang ito ang nagpapalakas ng temptasyon sa tao. At dito, sinabi niya kay Claire na may isang tao na naghahangad ng pagkakasundo. Pagkatapos nito, dinala niya ang dalaga kay Mad. Sa sandaling makita ang kanyang madrasta, niyakap niya ito ng mahigpit. Sinabi naman ni Mad na natunton niya si Claire nang tawagan siya nito. Matapos ikwento ang mga nangyari, ipinahayag ni Claire ang kanyang pagnanais na manatili sa bayang ito kung saan nakatagpo siya ng maraming bagong kaibigan. Kaya naman di rin tumanggi si Mad, at siya rin ay pansamantalang mananatili rito at susubukang kumbinsihin ulit si Claire na bumalik sa kanilang tahanan. Kinabukasan, nang papasok na si Claire sa trabaho, inalok siya ni Mad na ihatid sa bayan. Ngunit, sa kalagitnaan ng biyahe, bigla siyang huminto sa gilid ng bangin, sinasabing na flat ang gulong nila. Dito, pinakiusapan niya si Claire na tingnan ang problema. Ngunit kasabay nito, palihim siyang lumapit sa dalaga, nakahandang itulak si Claire sa bangin. Ngunit, biglang dumating ang pastor sakay ng motorsiklo. Dahil sa hindi inaasahang balakid, hindi natuloy ang kanyang plano. Kaya nagpatuloy na lamang sila sa kanilang biyahe. Sa diner, lumapit kay Claire si Charles. Ikinwento niya na ang anak niyang si Clement ay tila lumalayo sa kanya, at ayaw nitong makipag-usap. Dito nga ay hiniling niya kay Claire na kausapin ang binata, upang bumalik ang tiwala nito sa sarili dahil alam niyang makikinig si Clement dahil may gusto ito kay Claire. Di nagtagal, pumunta nga ang dalaga sa bahay ni Clement at sinabing mahal niya ito, sabay halik. Pagkatapos nito, ibinalita niya kay Charles ang magandang mood ni Clement. Pagsapit ng linggo, magkasamang nagpunta sa picnic si Claire at Mad. Ngunit dito, may lihim na plano ang madrasta. Pagkatapos masaihin ang likod nito, ay inabot niya sa dalaga ang isang mansanas na may lason. Nang iaangat na ni Claire ang prutas upang kagatin ito, biglang dumating si Clement at inalok niya ito, at iniabot ang mansanas ngunit agad na inagaw ito ni Mad, sinasabing hindi niya lubos na nakikilala ang binata. Di nagtagal, nagpaalam si Clement at umalis. Kasabay naman nito, inilapag ni Claire ang mansanas at sumunod sa lalaki. Dito nga sa gitna ng kakahuyan, nauwi sila sa mas matinding bembongan kasabay ng ulan. Pagkatapos nito, dumating si Mad sa club, habang pinagmamasdan ang dalagang sumasayaw, umorder siya ng dalawang baso ng wine at hinaluan ang isa ng lason. Ngunit nang dadalhin niya na ito sa dalaga, aksidenteng nabangga ito ni Clement.
Kaya, napatitig na lamang si Mad kay Claire ng malamig, dahil alam niyang hindi gumana ang kanyang plano. Kaya naman, inabot niya na lamang ang inuming may lason sa kanyang stepdaughter. Pagkatapos, sinimulan niya itong paikutin para sumama ang pakiramdam nito. Matapos ito, isinakay niya si Claire sa sasakyan at nagkunwaring iuuwi siya. Sa madilim at liko-likong kalsada sa bundok, ikwinento ni Mad na isang beses lang siya nagmahal ng totoo, pero ninakaw ito mula sa kanya ni Claire. Matapos niyang sabihin ito, binuksan niya ang pinto ng sasakyan at itinulak si Claire palabas dahilan para mahulog ito sa bangin. Sandaling tumigil si Mad, lumapit sa bangin, at sinigurong hindi gumalaw ang katawan ng kanyang stepdaughter. Pagkatapos, nagpunta siya sa templo para magtirik ng kandila, pero sa kanyang kapabayaan, aksidente niyang nasilaban ang sarili. Samantala, kinabukasan, himalang nakaligtas si Claire na kasalukuyang nasa ospital. Nakahiga sa kama, habang nakapaligid ang pitong lalaking nagmamahal sa kanya. At dito nga nagtatapos ang pelikula. Mag-subscribe sa ating channel, at kung nagustuhan mo ang recap ng pelikulang ito, ay sigurado akong magugustuhan mo ang sumusunod na mga video.